Maligayang pagdating sa ating talakayan. Ngayon, um, susuriin natin ang isang kaso na, alam mo, nagbigay linaw sa ilang medyo komplikadong legal na tanong. Ito yung G R number two five nine two nine five, Hernando laban sa Golden Sun Finance Corporation.
Ah, ito yung kasong tungkol sa utang na nauwi sa execution sale, di ba?
Oo, yun nga. Nagsimula sa simpleng utang pero nauwi ito sa ah, matinding hidwaan tungkol sa pagbebenta ng ari-arian sa public auction at eto yung importante, saan ba talaga dapat idulog ang reklamo kapag may issue sa prosesong ito?
At yung sentro talaga ng debate dito, yung ano, yung kasunduan sa kontrata, yung venue stipulation.
Exactly, yun yung sinasabi na sa isang partikular na lugar lang pwede magsampa ng kaso. Ang tanong, gaano nga ba katibay ang ganitong kasunduan? Lalo na kung ang pinag-uusapan na natin ay yung mismong proseso na ng korte. So, um, simulan natin sa umpisa. May isang Elizabeth Hernando na umutang sa Golden Sun Finance Corporation.
Okay, magkano yung utang?
Ang halaga ay P H P seven hundred forty-nine thousand seven hundred sixty pesos at zero centavos. Medyo malaki rin. Ah, may kasamang interest at babayaran sa loob ng thirty-six na buwan.
Tapos may collateral.
Meron. Para masigurado yung utang, may pinirmahan siyang promissory note at ah, nagbigay din siya ng chattel mortgage. Ito yung paggamit ng movable property. Sa kasong ito, isang Ford Everest bilang garantiya.
Okay. Dito papasok yung crucial na detalye na nabanggit mo kanina, yung venue stipulation.
Oo. Ano ba exactly ang nakalagay doon?
Sa parehong promissory note at chattel mortgage, um, nakasulat doon na anumang kaso na may kinalaman sa kasunduan ay dapat isampa lamang sa mga korte ng Bacolod City.
Bacolod City, bakit doon?
Kasi doon matatagpuan yung opisina ng Golden Sun. Tapos, may kasama pa itong pahayag na parang tinatalikuran na ni Hernando ang ilang karapatan niya sa ilalim ng Rule thirty-nine ng Rules of Court.
Rule thirty-nine? Yung tungkol sa execution?
Oo, yung nga, yung tungkol sa pagpapatupad ng desisyon ng korte. Medyo um, sweeping yung dating ng waiver.
Mukhang straightforward naman sa simula, pero syempre nagkaproblema sa pagbabayad.
Paano nagkaproblema?
Sa thirty-six na post-dated checks na ibinigay ni Hernando, twenty-eight ang tumalbog, walang sapat na pondo.
Wow, twenty-eight? Malaking problema yan.
Oo, at malaki-laking halaga rin ito. Mahigit five hundred eighty-three thousand pesos yung total nung tumalbog na tseke.
Dahil dyan, ano ang ginawa ng Golden Sun?
Dalawang landas ang tinahak nila. Una, nagsampa sila ng kasong kriminal. B P twenty-two, yung Bouncing Checks Law.
Saan nila isinampa? Sa Bacolod din.
Oo, sa M T C C ng Bacolod. Pero interestingly, dito sa criminal cases, nagkaroon ng CompromiseAgreement.
Nagkasundo sila. Paano?
Kinilala na may nabayad ng P H two hundred thousand si Hernando, tapos nagkasundo silang babayaran yung natitirang P H three hundred eighty-three thousand one hundred forty-six point seven six ng hulugan. Okay, so parang may resolution na sa criminal aspect. Pero, um, paano naman yung civil aspect ng utang, yung mismong utang?
Ah, dito nagkaroon ng hiwalay na aksyon. Hindi sila tumigil doon sa CompromiseAgreement sa criminal case. Nagsampa rin ang Golden Sun ng kasong sibil, isang collection case.
Saan naman ito isinampa? Sa Bacolod ulit?
Yes, sa R T C ng Bacolod, para singilin yung balance na tinatayang nasa P H three hundred eighty-four thousand six hundred thirty-four point nine six na, kasama na yung principal, interest at iba pang bayarin.
Tapos, anong nangyari sa collection case na ito?
Dito sa collection case, nag-apply ang Golden Sun ng writ of preliminary attachment. Alam mo yon, yung parang ipapa-freeze or ipapa-hold ng korte ang ilang ari-arian nung inireklamo.
Oo, para masigurong may pambayad kapag nanalo yung nagsampa. Nag-grant ba yon?
Oo, na-grant. At ang na-attach, ito yung nagiging komplikado, ay siyam na titulo ng lupa ni Hernando na nasa Laoag City.
Teka, teka. Yung kaso nasa Bacolod, pero yung mga ari-ariang na-attach nasa Laoag.
Yun nga, dito na nagsisimula yung um, jurisdictional puzzle, kumbaga, na-annotate na itala yung attachment doon sa mga titulo sa Laoag.
Okay, anong nangyari sa collection case mismo sa Bacolod? Nakasagot ba si Hernando?
Hindi. Hindi siya nakapag-file ng sagot doon sa kasong yon.
Ah, kaya na-default siya.
Exactly. Idineklara siya ang in default. At dahil walang sagot, um, syempre naglabas ng desisyon ang R T C Bacolod.
Pabor sa Golden Sun.
Naturally, pabor sa Golden Sun. Inuutusan si Hernando na bayaran yung humigit kumulang three hundred eighty-four thousand pesos plus interest, attorney's fees at iba pa.
At kapag may final decision na at hindi nabayaran, anong susunod?
Execution. Tama ka dyan. Execution na. Nag-issue ang R T C Bacolod ng WritOfExecution.
Sino ang nagpatupad?
Yung sheriff doon.
Oo, ang ex-officio sheriff ng Bacolod ang naatasang magpatupad nito. Nag-issue siya ng Notice of Sale on Execution. Para saan?
Para doon sa mga ari-arian ni Hernando na nasa Laoag City.
Yung mga na-attach kanina.
Oo, yung mga yon. At noong July twenty-seven, twenty sixteen, naganap ang public auction sale. Pero hindi sa Laoag.
Saan ginawa?
Doon din sa Bacolod City.
Wait. Auction ng mga lupa na nasa Laoag, pero yung actual na subasta, ginawa sa Bacolod.
Medyo alanganin pakinggan.
Oo, yun ang nangyari.
Okay, tuloy natin. Sino ang nanalo sa auction? May bumili ba?
Ang Golden Sun mismo ang naging highest bidder.
Sila rin? Magkano nila nakuha?
Sa halagang P H P one point eight million para sa mga ari-arian sa Laoag.
one point eight million. Malaki yun, kumpara sa utang na sinisingil na around three hundred eighty-four K lang.
Oo nga eh. Pagkatapos niyan, nag-issue ang sheriff ng Certificate of Sale. Tapos lumipas yung redemption period, yung panahon para matubos sana ni Hernando yung mga ari-arian.
Hindi niya natubos.
Hindi, walang nangyari. Kaya inisyu na rin ang final Certificate of Sale on Execution. Sa madaling salita, parang napunta na talaga sa Golden Sun yung mga ari-arian sa Laoag dahil dun sa utang.
Dito na siguro pumasok si Hernando para um, ipaglaban yung mga ari-arian kasi parang ang laki ng diferensya nung nakuha sa auction kumpara sa utang.
Oo, dito na nagsimula yung pangalawang kaso. Nagsampa ngayon si Hernando ng panibagong kaso, pero this time, hindi sa Bacolod.
Saan?
Sa Laoag.
Tama, sa R T C ng Laoag City. Ang tawag sa kaso ay nullity case.
Nullity. Ano ang layunin?
Ang layunin ay ipawalang bisa o inullify yung execution sale at pati na rin yung mga certificates of sale na hawak na ng Golden Sun.
Ah, so kinu-question niya yung mismong proseso ng pagbebenta. Ano ang mga naging argumento niya? Mukhang marami siyang nakitang problema.
Marami nga. Unang-una, sabi niya, mali daw yung remedy ng Golden Sun. Dapat daw finorclose yung kotse, yung chattel mortgage, imbis na mag-collection case para habulin yung lupa.
Makes sense kasi may chattel mortgage nga naman. Ano pa? Pangalawa, hindi raw siya naabisuhan ng maayos tungkol doon sa auction. Lack of notice, kumbaga.
Importante yan sa DueProcess.
Oo. Pangatlo, yung nabanggit mo kanina, sobra-sobra daw yung halaga ng ari-ariang binenta. Yung P H P one point eight M kumpara sa utang na nasa P H P three eighty-four K lang. Lumampas daw sa otoridad ng sheriff. Dapat sapat lang para mabayaran ang utang.
Yun ang nasa rules ng execution, di ba? Dapat sufficient property only.
Tama. Pang-apat, parang double collection daw ang nangyari. Kasi may collection case na, tapos may CompromiseAgreement pa doon sa criminal cases, parang dalawang beses siyang pinagbabayad.
Hmm, interesting point din yan.
At panglima, ito yung pinaka-crucial sa usapin ng venue.
Iginiit niyang hindi dapat i-apply yung venue stipulation, yung Bacolod lang daw, dito sa nullity case niya.
Bakit daw?
Kasi ang issue dito, sabi niya, ay hindi na yung utang mismo, kundi yung mga irregularidad doon sa execution sale ng mga property niya na nasa Laoag. Hiwalay na raw na usapin yon.
Okay, maraming arguments. Ano naman ang depensa ng Golden Sun? Malamang, igigiit nila yung kontrata, yung venue stipulation?
Tumpak, sabi ng Golden Sun. Una, valid daw yung sale, may notice daw. Pangalawa, at ito nga, dapat sundin yung venue stipulation. Sa Bacolod dapat ang kaso, hindi sa Laoag. At pangatlo, karapatan daw ng creditor pumili ng remedyo, foreclosure man o collection case.
So, nag-crash talaga yung arguments. Ano ang naging hatol ng R T C Laoag? Sinunod ba nila yung venue stipulation?
Oo, yun ang naging basehan nila. Dinismiss ng R T C Laoag ang kaso ni Hernando dahil sa tinatawag na ImproperVenue.
Bakit daw improper?
Ang katwiran nila, dahil ang ugat naman daw ng lahat ng ito ay yung promissory note, dapat sundin yung kasunduan doon na sa Bacolod lang dapat magsampa ng anumang kaso na magmumula roon.
Hay nako. So talo na naman si Hernando sa unang round ng nullity case? Umakyat ba siya sa Court of Appeals?
Oo, umakyat siya sa C A via Ordinary Appeal, Rule forty-one. Nag-file siya ng Notice of Appeal.
Anong nangyari sa C A? Kinatigan ba siya?
Hindi rin. Dinismiss ulit ng C A ang kaso niya, pero iba naman ang dahilan.
Ano na naman?
Maling mode of appeal daw. Sabi ng C A, yung tanong kung tama ba ang pag-apply ng R T C Laoag doon sa venue stipulation considering the facts ay isang pure question of law.
Pure question of law? Ano ibig sabihin nun?
Ibig sabihin, wala namang pagtatalo sa mga pangyayari o facts. Ang tanong lang ay anong batas o legal principle ang dapat i-apply sa mga facts na yon. Kung tama ba yung interpretation ng R T C Laoag.
Okay. So, kung pure question of law, ano daw dapat ang ginawa?
Sabi ng C A, hindi dapat ordinary appeal sa kanila under Rule forty-one. Dapat daw, petition for review on certiorari diretso sa Korte Suprema under Rule forty-five. Binanggit pa nila yung isang administrative circular na nagsasabing madidismiss talaga ang apela kung mali ang mode.
Grabe naman. Ang daming technicalities bago pa mapag-usapan yung merits. Pero at least, umabot na sa Korte Suprema.
Ano na ang naging final say ng S C dito?
Dito na talaga nagkaroon ng linaw. Tatlong major points ang tinalakay ng Supreme Court. Pero bago yon, may nangyari pa. May motion to withdraw petition si Hernando.
Nag-withdraw siya? Bakit?
Kasi habang nasa S C na yung kaso, nagkaroon na pala ulit ng CompromiseAgreement ang magkabilang panig. Nagkaayos na naman sila.
Ah, nagkasundo na pala sila ulit? Eh di ba tapos na yung kaso? Tinanggap ba ng S C yung motion to withdraw?
Pinagbigyan ng S C yung motion to withdraw. So, technically, tapos na yung alitan between the parties. Pero, ito yung mahalaga, nagdesisyon pa rin silang talakayin yung merits ng kaso.
Kahit tapos na? Bakit?
Sabi nila, for the guidance of the bench, the bar, and the public. Kasi may mga importante daw at potentially novel legal issues dito na kailangang liwanagin. So ginamit nila yung opportunity para mag-set ng jurisprudence.
Wow, that's significant. Nagpapakita ito ng prinsipyong tinatawag na, ano nga ba yun? Yung CompromiseAgreement?
Oo, yung prinsipyo ng CompromiseAgreement under Article two oh two eight ng Civil Code. Ito yung kontrata para tapusin ang isang alitan. Hinihikayat ito ng batas, pero syempre, hindi ito hahadlang sa korte na magbigay ng gabay kung kinakailangan talaga for future cases.
Okay, so tinuloy nila ang discussion. Binalikan ba nila yung issue ng mode of appeal? Tama ba yung C A doon?
Kinatigan ng S C ang C A sa puntong yon. Tama daw na yung issue ng interpretation at application ng venue stipulation sa undisputed facts ng kaso ay isang pure question of law.
So, tama yung C A na dapat Rule forty-five diretso sa S C.
Oo, tama ang C A doon sa procedural aspect. Kasi nga, ang question of law ay tungkol sa kung anong batas ang applicable. Samantalang ang question of fact ay kung totoo ba ang isang pangyayari na kailangan ng ebidensya. So technically, tama yung dismissal ng C A based on the wrong mode of appeal.
Okay, procedural point settled. Pero ang pinakainaabangan natin, ano ang hatol ng Korte Suprema tungkol doon sa venue stipulation mismo? Dapat ba itong sundin para sa nullity case ni Hernando? Ito yung pinakaugat ng usapin eh.
Dito na talaga yung heart ng desisyon. At ang sabi ng Korte Suprema, hindi applicable ang venue stipulation sa promissory note para sa nullity case ni Hernando.
Talaga? So mali yung R T C Laoag.
Oo, nagkamali ang R T C Laoag sa pag-dismiss ng kaso. Base lamang doon sa stipulation na yon.
Bakit daw hindi applicable? Eh di ba parang ang linaw nung sinabi sa kontrata na anumang kaso dapat sa Bacolod?
May tatlong malinaw na rason ng Korte Suprema dyan. Una, sabi nila, ang nullity case ni Hernando ay hindi nagmula under or by virtue of the promissory note mismo.
Paano hindi? Eh di ba dahil sa utang kaya nagka-execution?
Oo, pero yung mismong cause of action o dahilan ng pagsampa ng nullity case ay hindi yung paglabag sa promissory note.
Kundi yung mga irregularidad daw sa proseso ng execution sale. Yung mga alegasyon tungkol sa aksyon ng sheriff, yung notice, yung presyo ng bentahan. Ang mga ito raw ay hiwalay na pangyayari at pinamamahalaan ng rules of court, specifically Rule thirty-nine on execution, hindi directly ng terms ng utang.
Ah, okay, may distinction pala. Ano yung pangalawa?
Pangalawa, ang isang venue stipulation karaniwan ay tumutukoy sa mga kasong direktang kumukwestiyon sa validity, terms, conditions o saklaw ng kontrata mismo. Hindi daw ito normally sumasaklaw sa mga kasunod na proseso tulad ng execution, lalo na kung ang basehan ng reklamo ay procedural errors or irregularities sa mismong execution.
Gets. So parang hanggang dun lang sa kontrata yung scope ng stipulation.
Parang ganun. At yung pangatlo, napakahalaga daw nito, ang pag-waive o pagtalikod sa isang karapatan tulad ng karapatang pumili ng venue ayon sa rules of court, ay dapat clear, categorical, intelligent, and deliberate.
Ano ang ibig sabihin nan sa kasong ito?
Hindi raw malinaw doon sa wording ng kontrata na sinasaklaw ng venue stipulation pati yung pagrereklamo tungkol sa future potential irregularities sa execution process na isasagawa pa lang ng isang court officer, yung sheriff.
Paano mo nga naman i-waive yung karapatan na magreklamo sa isang bagay na hindi mo pa alam na mangyayari or magiging problema sa hinaharap?
Exactly. Sabi ng korte, kapag may duda sa interpretasyon ng waiver, lalo na sa venue na isang procedural right na protective sa litigant, ang interpretation ay dapat pabor sa hindi pag-apply ng waiver. Mahigpit daw dapat ang construction dito. Ito ay alinsunod din sa prinsipyo sa Rule four Section four B na ang venue stipulations ay exception sa general rule at kailangang i-construe ng mahigpit. At saka yung prinsipyo ng waiver mismo, dapat alam mo yung karapatan na wini-waive mo at existing na ito sa time ng waiver.
Napakaklaro niyan. So, kung hindi applicable yung stipulation na Bacolod only, saan nga ba dapat talaga isinampa ni Hernando yung nullity case niya? Saan ang tamang venue ayon sa rules of court?
Dito ngayon pumasok yung discussion ng Korte Suprema sa pagkakaiba ng RealAction at PersonalAction na nasa Rule four, Sections one and two.
Okay. Ano ang pagkakaiba nila for purposes of venue?
Ang RealAction basically ay tungkol sa titulo, posesyon o interest sa real property, sa lupa. Ang venue nito ay kung nasaan yung lupa, kung saan located yung property.
Okay. Eh ang PersonalAction?
Ang PersonalAction ay lahat ng iba pang kaso na hindi RealAction.
Dito, ang venue ay mas flexible. Pwedeng kung saan nakatira ang plaintiff, nagsampa, o kung saan nakatira ang defendant, sinampahan, o kung non-resident defendant, kung saan siya matatagpuan. Nasa pagpili na ito ng plaintiff.
So yung nullity case ni Hernando, RealAction ba or PersonalAction? Kasi tungkol sa lupa yung binenta eh.
Akala mo RealAction, pero sabi ng korte, ito ay isang PersonalAction.
Ha? Bakit PersonalAction?
Kasi daw, ang primary objective o hinihingi ni Hernando sa nullity case niya ay ipawalang bisa lang yung sale at yung certificates. Hindi niya inaangkin na na-transfer na automatically yung titulo o possession sa Golden Sun at hindi rin siya humihingi ng recovery of possession or title doon sa kasong iyon. Ang focus niya ay yung validity ng transaction, yung mismong bentahan.
Ah, gets ko. So dahil ang focus ay sa validity ng sale, isang transaction or contract, at hindi pa sa recovery ng lupa mismo, PersonalAction siya.
Oo, at dahil PersonalAction ito, ano ang tamang venue?
Pwedeng sa residence ng plaintiff, Hernando, or residence ng defendant, Golden Sun. Si Hernando, taga saan?
Taga-Laoag siya, ang Golden Sun, taga-Bacolod.
So, pwede pala talaga sa Laoag. Nasa pagpili niya.
Exactly. Kaya tama ang ginawa niyang pag-file sa R T C Laoag. Hindi ito ImproperVenue.
Okay, malinaw na malinaw na yon. Pero teka, may isa pa akong naiisip na anggulo. 'Di ba may general rule na kung aling korte ang nag-issue ng judgment at nag-utos ng execution sa kasong ito, R T C Bacolod yon, yun din dapat ang may jurisdiction o kapangyarihan sa lahat ng issues related sa execution na yon. Bakit parang na-bypass yung R T C Bacolod dito sa nullity case?
Magandang tanong yan. At tinalakay din yan ng Korte Suprema. Tama ka, yan ang general rule. Ang issuing court, R T C Bacolod, ang may inherent supervisory control sa execution ng judgment nito. Usually, anumang reklamo tungkol sa execution process, dapat idulog sa kanila sa pamamagitan ng mga mosyon sa loob ng parehong kaso. Yan ang prinsipyo sa Rule thirty-nine on Execution.
So bakit hindi ganun ang nangyari dito? Bakit pinayagan yung hiwalay na kaso sa Laoag?
Kasi, sabi ng Korte Suprema, may exception sa general rule na yan. At dito daw sa kaso ni Hernando, nag-apply yung exception.
Ano yung exception?
Ang exception ay, kapag ang judgment ay naging fully satisfied na, nawawala na ng jurisdiction ang issuing court doon sa mga issue tungkol sa execution na naganap na.
Fully satisfied. Ano ang ibig sabihin niyan? Nabayaran na?
Pwedeng nabayaran na o kaya tulad dito, nagkaroon na ng execution sale at yung halagang nakuha sa sale ay sapat na o sobra pa nga para mabayaran yung JudgmentDebt. Kapag nangyari yon, tapos na ang trabaho ng issuing court sa execution aspect na yon. Parang case closed na sila sa part na yon.
Ah, So, sa kasong ito, yung P H P one point eight million na nakuha sa sale, dahil mas malaki yon sa P H P three hundred eighty-four K na utang,
Tama. Itinuring ng Korte Suprema na ang judgment ng R T C Bacolod ay effectively satisfied na. Fully satisfied na yung JudgmentDebt through the sale.
At kapag fully satisfied na,
Ang tanging remedyo na lang ng judgment debtor, si Hernando, para kwestiyonin ang validity nung natapos ng execution sale ay ang pagsampa ng isang hiwalay at independyenteng kaso. Yun nga yung nullity case.
At dahil PersonalAction ito, tama ang pag-file niya sa R T C Laoag. Wow, ang galing ng connection!
Oo, yun ang naging crucial na distinction. Kung hindi pa satisfied yung judgment, dapat sa R T C Bacolod siya nagreklamo via motion. Pero dahil satisfied na through the sale, hiwalay na kaso na ang kailangan.
Ang laking bagay pala nung fully satisfied na status. It essentially closed the door sa R T C Bacolod para sa execution issues and opened the door for a new case elsewhere. Tama ba?
Tumpak, ganoon nga ang naging epekto. Nawala na ang jurisdiction ng issuing court, R T C Bacolod, over the controversy surrounding the already concluded and satisfying execution sale.
Okay. So ano ngayon ang mga pangunahing aral na um, makukuha natin dito, lalo na para sa mga nakikinig na maaaring pumapasok sa mga kontrata o alam mo na posibleng dumaan sa mga proseso sa korte?
Para sa iyo na nakikinig, maraming importanteng takeaways dito. Una, yung mga fine print sa kontrata tulad ng venue stipulation, hindi yan absolute. May limitasyon yan.
Hindi pwedeng blanket application lang.
Oo, hindi ito basta-basta pwedeng gamitin para saklawan ng lahat ng posibleng sitwasyon, lalo na yung mga mangyayari pa lang sa hinaharap at may kinalaman sa aksyon ng mga court officers. Yung pag-waive ng karapatan, lalo na yung procedural rights tulad ng venue, kailangan napakaklaro, specific at sinadya. May strict construction against the waiver rule.
Ikalawa, ano pa?
Yung pagsunod sa tamang proseso. Oo, napaka-importante ng pagsunod sa tamang proseso ng korte, gaya ng nasa rules of court. Nakita natin dito ang kahalagahan ng tamang venue, yung pagkakaiba ng personal at RealAction, at lalo na yung mga patakaran sa execution of judgment.
Kasi yung hindi pagsunod dito tulad ng mga alegasyon ni Hernando tungkol sa notice at sa halaga ng property na naibenta.
Mhm. Yun yung pwedeng maging basehan para mapawalang bisa ang mga naging aksyon. Pinoprotektahan ng rules na yan ang karapatan mo sa DueProcess.
At ikatlo, yung tungkol sa jurisdiction ng issuing court.
Yon, yung konsepto na ang jurisdiction ng korte na nag-issue ng judgment sa execution ay may hangganan din pala, may katapusan.
Kapag fully satisfied na ang judgment, iba na ang remedyo.
Hindi na pwedeng bumalik sa parehong kaso para magreklamo tungkol sa natapos ng execution sale. Kailangan ng magsampa ng hiwalay na kaso. Mahalagang maintindihan itong exception na ito.
Actually, this raises an important question para sa ating pagninilay, para sa iyo na nakikinig. Saan nga ba dapat huminto ang kapangyarihan ng isang kontrata, yung freedom to contract, pagdating sa mga proseso na pinamamahalaan ng batas at ng korte, yung procedural rules?
Oo nga. Paano natin mababalance yung kalayaan ng mga partido na magkasundo sa gusto nila laban sa pangangailangan ng maprotektahan ang karapatang sa patas na proseso, lalo na kapag yung mga aksyon na mismo ng sistema ng hustisya, tulad ng sheriff, ang kinukwestiyon?
Isang mahalagang tanong nga yan. Patuloy na debate yan sa legal field.
Hinihikayat namin kayong magbahagi ng inyong mga pananaw dyan. So, bilang buod lang, ano yung mga susing legal na prinsipyo na ating napag-usapan ngayon?
Okay. Una, yung limitasyon ng venue stipulations. Hindi ito absolute at kailangan ng strict interpretation. Pangalawa, yung crucial na pagkakaiba ng personal actions versus real actions sa pagtukoy ng tamang venue under Rule four.
Pangatlo, yung masalimuot na proseso ng execution of judgments under Rule thirty-nine. Kasama na yung mga rules on notice and sufficiency of property. At yung related dito, yung mahalagang exception to the issuing court's jurisdiction kapag fully satisfied na ang judgment.
Tama. Tapos, napag-usapan din natin sandali yung epekto ng compromise agreements at kung paano ito nakakaapekto sa kaso, pero hindi necessarily sa pagbibigay ng korte ng gabay. At panghuli, yung mahigpit na requirements para sa isang valid na waiver of rights, lalo na ng procedural rights.
Ang kaalaman sa mga prinsipyong ito ay hindi lang para sa mga abogado o law students, kundi para sa lahat na posibleng mapunta sa mga sitwasyong nangangailangan ng legal na aksyon o proteksyon. Importante na alam mo ang mga karapatan mo.
Oo, at kung paano gumagana ang sistema.
Para sa mas marami pang ganitong pagsusuri at pagtatalakay sa mga importanteng desisyon ng korte, huwag po kayong kalimutang mag-subscribe. Ang ating naging talakayan ngayong araw ay base sa naging desisyon ng Korte Suprema ng Pilipinas sa kasong G R No two five nine two nine five, Elizabeth A. Hernando versus Golden Sun Finance Corporation na ipinomulgahan noong April twenty-four, twenty